Hi guys! Today's video, magluluto tayo ng ginisang ampalaya. So ayan guys, papakita ko po sa inyo kung paano magluto ng ampalayang hindi mapait. So ayan guys, samahan niyo ako hanggang dulo. So ayan, hugas na natin siya. Ito ang ating kamatis, bawang sibuyas, ang ating back fat chicharon. Ito ay nahugasan na natin. Siyempre, meron tayong pangpasarap at meron tayong canola oil. So ayan, hihiwain ko muna ito at tayo ay maggigisa na. So ayan guys, at tinanggalan na natin ang buto. Ayan, at hindi na natin siya pipigain. So ayan, samahan niyo ako hanggang dulo guys. Yan, ganyan lang guys ang paghiwa. Ganyan. Tapos na rin natin siyang hiwain at hindi natin siya pipigaan or lalagyan ng asin. At hindi na rin natin siya huhugasan kasi nahugasan na natin siya kanina. So, ayan, ready na natin siya igisa at ready na rin ang ating mga sangkap. Ayan. So, ayan, ready na tayo. Ayan. At hindi siya dapat overcook pag lulutuin mo para hindi siya mapait. Yan, mag-add na rin tayo ng cooking oil. Natin ang ating bawang. Saute muna natin until mag golden brown. Ating sibuyas. And then, hindi ko po pala napakita ang ating scramble. Lalagyan natin siya mamaya kapag naluto ng ating ampalaya. Hindi ko napakita sa ating first video. Guys, i-scramble natin. So, ito ang ihahalo din natin mamaya kapag naluto ng ating ampalaya. Guys, at ilagay na natin ang ating hiniwang ampalaya. Tayo ng salt. Sarap. Yan guys, at mix muna natin. Maya-mayang konti, ilalagay na natin ang ating scrambled egg at ang ating chicharon. Na natin ang ating scrambled egg. 2 pieces po yan guys. At i-mix lang natin. Dapat po hindi natin tatakpan ang ating nilulutong ampalaya kasi parang mas mabilis siyang maluto at papait ang ating ampalaya. So dapat ganyan lang guys. Subok ko na to, lagi po ako nagluluto ng ginisang ampalaya. Add na natin ang ating chicharon.
So, ayan lamang po ang ating subak panghalo sa ating ginisang ampalaya. Ayan na nga, mga mare, nakaluto na tayo ng ginisang ampalaya at napakadali lang pong lutuin. I hope nag-enjoy po kayo sa aking mga video for today. Maraming maraming salamat po. Enjoy watching at magandang buhay!